63.
Bo, 63.
Oo.
Gandang umaga po sa inyo. Ako po si Dolphy Dol Vlogger. Narito po ako ngayon sa aking tinitiran. Naglakad lang po ako punta rito. Ano. Ngayon po nasa tulay po ako. Ito. Ito po tulay po ito. Napakalaki po nga po sa akin. Alaala po ito. Ito po tulay na ito. Ayan. Ito. Hindi pa po dating ganito ito. Kawayan po lang po ito. Tinutulayan namin. Ngayon po tila mahigit na 20 taon na. Ngayon hindi kami napunta 30. Ito ngayon maganda na po. Tulay na. Yan, dyan po kami naglalaba ng mga anak ko. Yan, dito sa sapang yan. Naglalaba, sumasalok ng tubig, kumuha ng buhangin. Sa mga bangko, dinadala ko po rito. Ito nga po pala ito kausap po ito. Hindi ko po sukat akalain. May diferensya na po si Paring Badong. Kumare, ano pa po pala, ni kumpare ko po, nakilala ko lang ito po, eh, may sakit po siya. Yan. Yan. Yung mga tingnan po ninyo pagkakataon, hindi ko po sukat akalain. Pagpunta ko rito, siya po makikita ko. Siya po si Paring Badong. Eh, ngayon po siya may nakaramdaman na po. Eh. Nakakaawa nga po siya at wala na raw gano'n nagintindi.
Eto, may diabetes po ako.
May diabetes po.
Oo, mga kamay ko.
<laughs> Hindi po. Ganito na, meron po siyang ano yun. Talaga po ang pagkakataon, hindi po natin sukat akalain. Hindi ko po sukat akalain na siya po makikita ko rito sa tulay. Siya pala ang mabibidyoan ko. Ito pong tulay na ito, napakahaba po yan. Simula po doon. Nilalakad ko lang po yan. Ito po yung dating igiba namin dito. Ito po. Ayan po. Ito po, dati salokan namin ito dito eh. Dito salokan namin yung araw. Doon sa Bandaron. Ito bahay dito ni Pare Badong. Ha? Meron na. Ayan. Ngayon, gubat na po. Ito, ang ganda po ng ano, ng tulay. Oh. Ayan. Napakalaking alaala po sa akin kaya hindi ko makalimutan. Kaya bumalik po ako rito. Pupuntahan ko po yung mga naging kapitbahay namin. Tulad nga po nito, hindi ko inaasahan. May na po pala 63 may taon may sakit to. Parang Badong po. Yan po. Buti po nagkita ka, hindi ko sukat akalain, magkikita pa kami.
Hindi nga kita nakilala eh. Oo. Kung hindi ka nagpakilala sa akin eh.
Hanggang taas pa po yan, kung pa ako doon sa taas, nung ako nagtatrabaho po sa Meralco, araw-araw po nilalakad ko yan. Mula po sa taas pa, putik pa po yan. Bababa po ako mga alas 5. Binabalutan ko lang ng plastic ang aking ano, sapatos. Gawa po sa putik. Araw-araw po yan. 6 na taon po yata akong, 4 na taon ako namasukan sa Meralco noon. Kaya nga lang po, ano lang, yung maintenance lang po, tsaka casual lang po. Agency po. Salamat po sa nanonood.